A blissful day sa ating lahat. Mayroon na naman tayong gustong ibahagi sa inyo. Napaka-easy na recipe gamit ang ating sangkap na ito. So please do continue. Alamin kung ano ang mga sangkap na ating nilagay para sa ating masarap na recipe. Isa sa recipe na aking gustong ibahagi sa inyo, gamitan natin ng bagoong na tahong or sisi kung tawagin dito sa amin. So samahan niyo ako sa kung paanong paraan at anong pang mga ingredients ang aking i-add on para sa ating recipe na mayroong sahog na tahong na ito. So dahil nga sa sobrang alat, hugasan muna natin ang ating tahong. So yan lang, konti lang ang ating kinuha dito sa isang botelya na ating nabili. Pagkatapos nating mahugasan, so ganyan na siya. Ready to cook na tayo. Before tayo magisa, dahil sa unang kumulo ang ating tubig dyan, magpakulo muna tayo ng miswa. So ang miswa na ating gagamitin ay kailangan munang hugasan natin yan or pakuluan separate. Saka natin ilagay yung ating another ginisang mga ingredients. So habang kumukulo or nagpapakulo tayo ng miswa dyan, pwede na tayo mag-start sa ating iba pang mga ingredients. Ilagay tayo ng cooking oil. Igisa natin ang onion, garlic at kamatis. Yan, isabay na natin ang onion at garlic. Add natin ating kamatis. Yan, lagay natin ang ating tahong. Yan, dito na tayo sa ating pinakuluan kanina na miswa. So, hugasan muna natin ulit. And then, sabay na natin sa pagpakulo sa mga ingredients na ating nagisa kanina. Yan, balikan natin. Bango. I-add natin dyan ang ating pinakuluang miswa.
Yan. Kumukulo ang miswa. Isa ito sa best of the best recipe gamit ang tahong natin. <laughs> Best of the best. Masarap kasi. Pa-absorb muna natin saglit yung sabaw niya dito sa ating miswa at saka tayo maglagay ng sapat tubig. Yan, maglagay tayo ng mainit na tubig na para mabilis. So, ilagay natin ang ating bell pepper. Cover. Check natin. Looks good. So, tikman natin at i-adjust ang kanyang lasa base sa ating masarap na panlasa. Wala tayong i-add na asin. Sakto lang ang alat niya. Pwede tayo mag-add na ng konting magic sarap. Sarap. Ang bango. Yan. Konting magic sarap na. Ay, enough na yan. So, tayo ay magla-last touch dito sa ating malunggay. Lagyan natin siya ng malunggay para mabuo natin ang isa sa masarap at masustansyang recipe na ito. Ayan, malunggay. Ayan, tikim. Sarap. And the last touch is malunggay. Yummy.
Yan, sana nagustuhan nyo ang ating pamamaraan ng pagluluto dito ng miswa with bagoong na sisi or bagoong na tahong. So, thank you again. Yan ang ating masarap at malasang recipe for today. Yan. So, ayan na nga. Bye, God bless, and maraming salamat ulit.